Okay, Nanay Ana. Pag makuha mo yung tamang kulay, meron kang 100 pesos, okay? Sa kanan mo, saan kanan mo? Kanan mo, orange. Gitna, yellow. Tignan mo mabuti. Kanan, orange. Gitna, yellow. Kaliwa mo, pink. Saan yung kaliwa? Okay, within 5 seconds, dapat mahilera mo yung sinasabi ko na orange, yellow, pink. Okay, go! 5, 4, 3, 2, 1. One! Yara! Ano? Ano? Anong ginawa mo? Orange, yellow, pink! Napagbaliktad mo naman, nanay! Ah! Oh, Ibok okay, yan si nanay! Okay, sayang, sayang! Nanay, so pink! Sa kanan mo, orange! Sa gitna, blue! Sa kaliwa mo, pink! Okay? Kanan, orange! Gitna, blue! Kaliwa, pink! Within 5 seconds! Go! 5 4 3 2 1 Orange tama, blue tama, pink tama, orange. Galeng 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 galeng. Okay, nanay sining. Kanan orange, gitna blue, yellow kaliwa within five seconds. Go! 5 4 3 Oke, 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 oke. Kanan, Kanan orange, gitna blue, yellow kaliwa. <laughs> si yellow tinggal-tinggal Kanan ink. Gitna blue. Kaliwa yellow. Pink, blue, yellow within five seconds. Go! 5 4 3 2 Alay, ay, sir na daw, sir na. Sa pink, tama! Sa blue, tama! Sa yellow, tama! Ala, ala. Kanan mo, yellow. Anong kanan mo? Baka ano, maging kaliwa. Gitna, pink. Orange, kaliwa. Okay? Yellow, pink, orange. Within five seconds. Go! Five, four, three, Zero! Okay, oh, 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 oh. Sige, yung, yung yellow na saan? Iwalay e e e mo, iwalay mo. Yellow, wala. yan na, wala. Okay. Anong sabi ko sa'yo kanina sa kanan mo? Okay. Nanay, kanan mo, yellow! Gitna, pink. May amnesia na si nanay. Sa kaliwa mo, orange. Sige, balibalik tong na. Sorry, sorry. Ala, ala, ala. Kanan, blue. Gitna, orange. Kaliwa, pink. Okay? Blue, orange, pink. Within 5 seconds, go! Hala, hala, five, four, three, two, one. Okay, ano na? hala, Nanay! One oh, Galing na, hala. hilang. <laughs> Kanan. Asma kanan mo orange gitna mo blue gitna blue na na orange yellow kaliwa orange blue yellow within 5 seconds 5 4 2 2 1. 2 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 Ana, ulitin mo nga ano an ano 'yon? Ulitin mo anong kulay? Orange, blue, blue pink. <laughs> yellow, sorry. La, -la. <laughs> Anan, yellow. Get pink. Blue kaliwa. Yellow, pink, blue. Within five seconds, go! Five, four, three, two, one! Woo! Oy, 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 bumabul, bumabul, galeng, ngaling, <laughs> Ang galing ni nanay! Yung yellow naging orange, yung pink naging blue, yung blue naging pink! Sorry! yellow, pink, Kanan mo, orange. Gitna mo, blue. Kaliwa mo, pink. Okay? Orange, blue, pink, within five seconds, go! Five! Four! Three! Two! Oh. Okay, pagbigyan, pagbigyan. Medyo na, sabi ko na eh. Na, pati mga baso na ano na nakita kita na eh. <laughs> okay, guys, humangin lang yun, humangin. Orange, blue, pink, wala na! Kanan mo, blue. Gitna mo, orange. Kaliwa mo, yellow. Blue, orange, yellow. Within five seconds, blue, orange, yellow. Go! Five, four, three. <laughs> Wala na na yellow. Blue, orange, yellow. Sa <laughs> kanan mo, pink. Ayan, pink. Tanda mo si ano, pink. Gitna, yellow. At kaliwa, orange. Okay? Pink, yellow, orange. Within five seconds. Pango! <laughs> five, four, three, Oh, sige. Oh oh, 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 yan. Oh, sorry na na, ibukya ka pa rin. Lahat ng bukya bibigyan natin ng consolation. Bye-bye. Woo!